bahagi lamang sa pagpapatibay natin ng uh, ating healthcare system. Dinala ko ito ang ating uh, um, uh, kaunting uh, statistics. Ang na-distribute na ng uh, mula noong June two thousand twenty-two to two thousand twenty-five, nakapag-distribute na tayo ng six hundred eighty na ganito na P T V across the whole Philippines.
Kahit bigay po kayo ng bigay ng ayuda, hindi ramdam ng tao. Ang daming Pilipino naghihirap ngayon dahil sa ang taas ng presyo. Kaya nga mga tao hindi nagre-react kasi alam nila hindi mo naman pera yan. Pera yan ng P C S O. Pera galing sa sugal. Pera galing sa PAGCOR.
Ah, ngayon, magdidi- na ang, ang nandito sa harap ninyo, three hundred ninety-five, is that correct? three hundred ninety-seven na vehicles. Uh, hindi pa ako bumababa sa sasakyan, pinagmamalaki na ni Mel Robles that it is the biggest uh, in the world na
Si Mel Robles, chairman ng P C S O. Pondo ng P C S O yan.
pagbigay ng ganito. Well, uh, nagulat din ako dahil hindi naman yun ang habol natin. Ang habol lang natin, ang habol ko talaga ay lahat ng ating L G U, lahat ng ating mga municipalities ay magkaroon. Kaya, sa six hundred eighty P T Vs, tapos na yan. Ngayong araw na ito, meron tayong three hundred ninety-seven, eighty-seven na ipamimigay, but this is for Luzon. Kasabay nito, na ay, uh, ipamimigay din natin, meron din tayong one hundred twenty-three para sa Eastern Visayas at one hundred five sa Mindanao. Kasama dito sa kasama dito sa batch na ito, ayun ay uh, may bibigay na natin. Uh, kung maalala ninyo, we have one hundred forty-nine cities, one thousand four hundred ninety-three municipalities, which makes one thousand six hundred forty-two cities and municipalities in the Philippines. Kaya, pag natapos natin lahat ito, by the end of the year, masasabi na natin lahat ng city and municipality ay nabigyan na natin ng ating patient transport vehicle. Ang plano natin sa susunod, dahil siyempre yung ibang bayan mas malaki sa ibang bayan, yung city mas malaki sa, sa ibang city, titignan ngayon natin kung ano yung pangangailangan. We have to base it already namin ang pagpapatibay, hindi lamang sa paramihan nitong transport vehicle, kundi pati na ang buong health system natin, buong healthcare system natin. Pinapa, inaayos natin ang ating mga ospital, linagyan na, tayo, na natin ng mga specialty centers. Meron tayo ng bago, yung tinatawag na bukas na center para sa mga Sa mga karamdaman na hindi naman kailangan na ma-ospital, na ma-confine. Ah, lahat, lahat po yan. Yung PhilHealth, pinaparami natin ang insurance coverage, pinapalaki, pinaparami natin ang serbisyong ibinibigay ng PhilHealth, binababaan natin ang, ah, ang payment, ang bayad. Kasi kahit papano, yung pasyente, pagka magpapa, magpapatingin o magpapagaling, ay meron pa rin kontribusyon. Ah, de, dahan-dahan namin babawasan yung kontribusyon ng pasyente. At ah, kung tayo'y ah, ah, ma- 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 magawa natin, pag naayos natin ang ating ekonomiya na mabuti, at kaya na natin, ay kaya naman siguro natin, wala nang kontribusyon ng pasyente. Bigyan na lang natin ng, ah, ah, siguro yung mga, yung kagaya sa ibang lugar na nakikita ko, na nasubukan ko, ah, administrative cost lang. Wala yun, mga isang daang piso yun. Tama na yun. Uh, yun lang, yun lang ang siguro na ibigay nila. Yun lang, ang, that is the aspiration. At the moment, yung sistema natin is not sufficient para ating magawa yun. Uh, Siyempre, yung pondo lagi kulang. But, eh, minamanewbra natin, minamasahe natin ang budget ng mabuti para naman mapabilis ang pagpaganda ng health service para sa ating mga kababayan. Maraming maraming salamat. Congratulations sa mga